Hey guys! Nasubukan nyo na bang pagtambalin itong talong at ampalaya? Naku, ngayong araw nga eh pagsasamahin natin siya at alam nyo ba, napakasarap pala ng kombinasyon nito. Kung hindi nyo pa nga ito nagagawa, eh tara, samahan nyo na ako magluto. So meron nga po ako ditong dalawang talong at hiniwa ko po siya ng ganyan kalalaki. Pagkahiwa ay iset aside and syempre yung atin pong ampalaya ay hihiwain din po natin sa mapipino lamang po. Syempre kailangan po natin niyang tanggalan ng buto. So ayan, after po matanggal ang buto ay atin po yang hihiwain sa ganito po kaninipis. After ko po mahiwa ay ibinababad ko po yan sa asin pero pwede nyo naman po yung i-skip. So ayan, after maihanda yung mga gulay ay igigisa na po natin ito. So sa isang kawali ay dito na po ako nagisa ng sibuyas at bawang. Halu-haluin po lamang hanggang sa lumabas yung pinakang aroma nitong ating bawang at sibuyas. After magisa ay maglalagay din po tayo dito ng hinog na kamatis. Gisa-gisahin po hanggang sa lumambot itong ating kamatis. Nako, napakasarap po ng recipe natin ngayong araw. Simple pero masarap and syempre masustansya. After nga po magisa ng bawang, sibuyas at kamatis ay ilagay na yung ating hiniwang talong. And syempre lalagyan natin yan ng mga pampalasa. Paminta, seasoning granules at konting asin. Depende na po sa inyo gaano po kadami yung mga pampalasa na ilalagay nyo po dito. So ayan, halu-haluin at hayaan pong maluto yung talong. Kapag paluto na ang talong ay ilagay na po yung ating hiniwang ampalaya. So ayan, halu-haluin na lamang po yan ng bahagya and hintayin na lang din po na malaya yung ating ampalaya. At pagkatapos po niyan ay pwedeng-pwede nyo na po yang hanguin. So ayan, okay na po yan. So after po nating magisa ay ilalagay po muna natin sa isang lalagyan. So atin po muna yan palalamigin ng bahagya at habang pinalalamig ay magbabati po tayo dito ng 4 na itlog po yung ginamit ko dito ngayong araw. Bali ang recipe po natin ngayong araw ay tortang talong with ampalaya. Nasubukan nyo na po ba yung ganong torta? Kung hindi pa nga po ay subukan nyo na rin po yan. So ayan, after mabati yung itlog ay ilagay na po dito sa ginisa po nating gulay at pwedeng-pwede na po natin yang iprito. Ayan, mas madami po yung magagawa nating torta. Kaya naman kung wala pa po kayo naiisip na ulam para mamaya, naku, subukan nyo na rin po ito. At sa kapareho pong kawali, ayan, nilinisan ko na lamang po yan, ay dito na rin po tayo magpiprito. Bali, maglalagay lang po tayo dito ng medyo may karamihang mantika. At maghuhulog na po tayo dito ng sapat na laki or depende po sa inyo kung gaano po kalaki ang gagawin yung torta. So ayan, sandali na lamang luto yan mga mi kasi yun naman pong ating gulay ay luto na. Bali, palulutungin na lamang po natin yung pinakang itlog na inilagay natin dito. Grabe, ang bango nito mga mami ko eh. Actually, mabilis lang po yung recipe na ito mga mamis, kaya naman pwedeng-pwede nyo itong gawin anytime and anywhere. After mahango ay isunod pa yung mga natitira pa nating tutortahin. So ayan, sa ganun po kadaming recipe ay nakagawa po ako ng 8 piraso na ganun po kalalaki. Marami-rami na po ang makakakain niyan. So ayan, pinartneran ko na po yan ng ketchup pero syempre depende pa rin po sa inyo kung anong gusto nyong ipares dito. So sana nagustuhan nyo po yung ating recipe ngayong araw na tortang talong with ampalaya. Kung hindi pa po kayo naka-follow, aba eh, paki-follow nyo na rin po itong ating munting kusina. Serve and enjoy!